DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga tulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
O ngayon, iiyak-iyak ka dito sa akin. Dito ko magsusumbong.
Naiinis kasi ko, Ma. Palagi na lang kinakampihan ni Dario yung ampun niya.
Alam mo, nung una, medyo mabigat din ang dugo ko kay Mark. Pero habang nagtatagal, nakikita ko mabait naman yung tao. Pag nasa bahay, trabaho lang ng trabaho. Naghuhugas ng plato, naglalampaso ng sahig, nagwawalis, lahat. Eh para kang biglang nagkaroon ng katulong sa bahay nang dumating siya eh. Na hanggang ngayon ha, binata na siya, ganun pa rin.
Nakakainis. Nakakainis.
Magtapat ka nga sa akin. Bakit ba hanggang ngayon, hindi mo pa rin matanggap na miyembro na ng inyong pamilya si Mark?
Kasi pag nakikita ko siya, naaalala ko ang namatay niyong apo.
Bakit?
Kung hindi namatay si Junjun, magkasing edad sila. Dapat binata na rin.
Hindi mo ba pwedeng ituring na si Mark ang kapalit ni Junjun?
Hindi naman siya sa akin ang galing. Iba siya. Ang gusto ko, anak ko. Yung kadugo ko. Dugo ko mismo. Yung ako yung nagsilang. Hindi isang taong hindi ko alam kung saan ang galing, kung sinong magulang.
Ayan na nga, inamin na sa'yo ng asawa mo. Isa rin siyang dating palaboy na inampon na isang may magandang kalooban. Yun ang dahilan, kaya magaan ang loob niya sa inyong ampon. Kaya dapat naman ibahin mo na rin ang pagtrato kay Mark.
Tito Dario! Tito! Tito!
Nasa trabaho pa ang asawa ko, Mark. Bakit mo hinahanap? Ha? Hihingi ka na naman ng pera?
Eh, tita, hindi po. Hindi ko po kailangan ng pera.
O anong kailangan mo? Bakit mo hinahanap si Dario?
Kon po eh, ipakikita ko lang po sana sa kanya ito.
Anong papel yan?
NOE po, tita, NOE.
NOE. Ano yun?
Oh, galing po sa Philippine National Police Academy. Notice of Examinations po. Print lang po ito galing sa internet. Nakita namin ng kaklase ko sa internet shop. Pareho po kami pinadala ng NOE. Gusto ko lang po sanang ipakita kay Tito Dario. Tiyak po, matutuwa yun.
Parating na yon. Hintayin mo na lang at saka mo sabihin sa kanya. Wala akong pakialam dyan.
Ha? Halos 9 na taon na ako nakatira dito. Pero hanggang ngayon, mainit pa rin ang dugo sa akin ni Tita Almira. Paano ko kaya makukuha ang loob niya?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Bilang direktor ng Philippine National Police Academy, malugod ko kayong tinatanggap sa loob ng institusyong ito. Nauhubog sa inyong pagkatao upang kayo ay maging karapat-dapat na lingkod ng bayan. Sa pagtahak nyo sa lakbaying ito, tanging may matibay na dibdib at matatag na determinasyon lamang ang nagtatagumpay. Welcome to the Philippine National Police Academy!
Ada, Almira, masaya ka na, wala na sa bahay mo, kinaiinisan mo ang ampun na asawa ba?
Talagang masaya ako. Wala nang buwisit.
Eh, pero alam mo, matalino rin yung ampun ninyo yun. Aba, biro mo nakapasa sa Police Academy. 4 na taon mula ngayon magiging junior officer siya.
Ewan ko ba, Beth? Basta, mainit ang dugo ko sa kanya. Pagkatapos,
Ay, hoy, hoy, bakit mo sinapo ang puson mo?
aray, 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 ano ba ito?
Anong naramdaman mo, hoy? Ay, naku, matagal mo na bang nararamdaman ang pananakit na yan ng puson mo? Eh, bakit hindi ka magpatingin sa doktor?
Ay, nawawala na. Pasumpong-sumpong lang naman ito eh.
Nako, pero nakakatakot yan, ha?
Nawawala din agad.
Mahirap yan ganyan. Dapat alam mo kung bakit may kirot kang nararamdaman. Almira, magpatingin ka. Huwag mong ipagwalang bahala ang nararamdaman mong yan.
Sobrang hirap pala ng training dito sa Police Academy. Maraming beses ko nang gustong-gusto nang mag-quit. Pero sabi ng mga kasamahan kong kadete, huwag na huwag daw akong susuko. Halos 20,000 kaming nag-aspire na mapasok na kadete rito. At wala pa kaming 400 na nakapasa. Huwag ko raw sayangin yun. Tama naman sila eh. Pero dito, hindi talaga tatagal ang may mahina ang loob.
Dario, mabuti dumating ka na. Nasa balita ka. Kayong tatlo ng kasamahan mong pulis.
Alam mo na pala, napanood mo pala sa news.
Oo. Sangkot ang team ninyo sa pagpatay sa isang drug suspect.
Hindi ako kasali ron. Nadamay lang ako. Kilala mo ko, Almira. Hindi ko magagawang pumatay ng isang minor de edad na napagbintangan lang. At kahit may ebidensya pa, hindi ko kayang barilin ng isang taong walang armas.
Paano yan?
Eh, hindi ko nga alam eh. Na media kaya tiyak lalong pagpepiesta ng kaso. Sasakyan niya ng mga human rights advocate. Ang mahirap pag nasuspindi kami.
Huwag naman sana. Patay tayo pag nagkataon.
Ipagdasal natin. Siya nga pala, kumusta ang check-up mo sa OB-GYN?
Hindi maganda.
Ha? Bakit?
Nakita sa ultrasound result na merong malaking bukol sa right ovary ko. Sabi ng doktor, kailangan ipabiopsy para malaman kung benign o cancerous.
May possibility raw ba na cancerous ang bukol sa ovary mo?
Oo.
Oh.
Dario, paano na tayo? Bakit kasi magkasabay pang dumating ang problema natin? Anong gagawin natin pag malala pa lang sakit ko? Tapos, natanggal ka pa sa pagkapulis.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ano itong nasa dyaryo? 4 na pulis, sinuspindi at kinasuhan? Oo nga. At kasama si Tito Dario. Ano nangyari? Bakit siya nasangkot sa ganitong kaso? Sa susunod na linggo, sem break na kami dito sa Police Academy. Makakadalaw ako sa kanila. Malalaman ko ang buong pangyayari.
Ito na nga, nangyari ng kinatatakutan ko. Suspendido ka, Dario. Tapos ako naman na-diagnose na cancerous yung bukol ko sa right ovary.
Habang suspendido ko, suspendido rin ang sweldo ko. Ang mahirap kapag hindi ako naabsweldo, madidismiss na ako sa police service at lahat ng benepisyo ko bilang pulis, kanselado lahat.
Magpapa-opera pa ako. Paano na?
Magpasaklolo muna tayo sa mama mo.
Wala nang pera si Mama. Hindi ba nga? Nabenta na yung two-door apartment namin nung ma-heart bypass siya. Mula nang mamatay ang papa ko, wala na ring income si Mama.
Ito kasing katim ko eh. Pinagsabihan ko na sila. Dahan-dahan lang. Huwag silang masyadong agresibo. Pero napatay pa rin yung teenager na dapat arestuhin lang at dalhin sa headquarters.
Team kayo. Siyempre, damay ka sa kaso.
Eh, hindi ako nawawala ng pag-asa, Almira. May makapagpapatunay ng mga witness. May kuha ng CCTV. Tatlo lang silang lumapit sa biktima. Ako naiwan sa mobile dahil akong nagmamaneho. Oo.
Ako na magbubukas ng pinto. Baka si Mama na yan.
Good afternoon po, Tita Almira.
Ikaw pala, Mark. Pasok ka.
Mark?
Mano po, Tito Dario.
Kaawaan ka ng Diyos.
Sem break po namin sa Police Academy kaya nakadalaw ako. Kumusta na po kayo?
Ang totoo, hindi mabuti. May problema kami ng tita mo. May sakit siya at hindi lang yun. Ako, may kaso. Katunayan, suspendido ko.
Nabasa ko nga po sa dyaryo, Tito. Bago pa lang ako umuwi rito, alam ko na. Ang medyo ikinagulat ko ngayon, sabi niyo may sakit si Tita Almira.
Meron nga.
Ano pong sakit niyo, Tita?
Cancer.
Oh, ano?
Cancer sa ovaryo.
Tita,
May malaking bukol ako sa right ovary. Kailangan operahan. Pero paano nga? Akala namin makakapag-loan ng Tito Dario mo. Pero sumabay naman ang suspension niya. Biglang-bigla ang mga pangyayari. Sabay pa.
totoo po ba, Tito?
Oh, Mark. Ito na ang pinakamabigat na pagsubok na haharapin namin. Litong-lito ko. Sa pagkakataong ito, nakataya hindi lang ang karir ko bilang pulis, kundi pati ang buhay ng asawa ko.
Tuluyan na nga kayang madismiss sa serbisyo si Dario? At si Almira makaligtas kaya sa kanyang malubhang karamdaman? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Olive Madridejos, Vilma Borromeo, at si Phil Cruz sa papel na Dario. Dinapatan ng tunog ni Jerry Butiang sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo.
Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.